Ito na ang matindi mga idol. Tingnan nyo po. <laughs> Grabe, ang traffic. Kailan kaya matatapos tong ano na to? Ah, renovation ng kalsada dito sa ano, may boundary ng Silang at Dasma. Diyos ko. Awit, ang ganda ng motor ni Idol. Ayan o. Yan mga idol ang isa sa mga pangarap natin sa ating buhay, ang magkaroon po ng big bike para legal express. Siksika na dito. Grabe. Paano kaya? Medyo matagal-tagal na rin tong ginagawa na kalsada na to. At medyo mahaba-haba rin itong ano, uh, inaayos na kalsada na to. Kawawa ka dito mga idol kapag naka four wheels ka. Hindi ka makaka singit-singit. Unlike sa motor, makaka ano ka, singit-singit. Yan, katulad na itong ginagawa natin. Tayo ngayon sa may Regency. Ayan. Talaga naman mga idol, napaka-traffic.